Welcome back mga kaboxing! Former world title challenger at matibay natin na pambato na si Michael Dasmarinas ay mapapalaban ngayong paparating na Marso twenty-nine kontra sa isang boksingerong Hapon na si Kyosuke Okamoto na gaganapin mismo sa baluarte ng Hapon sa Aichi Sky Expo, Tokoname, Japan. Kasalukuyan pong may kartada itong si Okamoto na nine wins with six knockouts, isang talo, isang tabla at kasalukuyang nanggaling sa tatlong magkasunod na panalo via knockout. Samantalang ang ating pambato na si Dasmarinas ay may kartadang thirty-six wins with twenty-five knockouts, tatlong talo, dalawang tabla at nanggaling sa anim na magkasunod na panalo. Kasabay ni Dasmarinas lalaban ang isa pang matibay natin na pambato at former world title challenger na si Jeo Santisima. Kakalabanin ni Santisima ang undefeated Japanese boxer na si Eigo. May perpektong record ito na four wins with two knockouts at may edad na twenty-four anyos. At sa naging huling laban nga po ni Go ay tinalo nito ang ating kababayan na si Roldan Aldea via eight round unanimous decision buwan ng Oktubre nitong nakalipas na taon lamang. Samantalang si Santisima naman ay may kasalukuyang record na twenty-five wins with twenty-one knockouts at pitong talo at kasalukuyang may edad na twenty-eight anyos. Galing naman sa tatlong sunod na panalo si Jeo Santisima. At sa naging huling laban nito ay tinalo naman nito ang isang boksingerong Hapon na si Hiro Ichimichi via third round technical knockout. Sana makuha ng ating mga pambato ang panalo mga kaboxing para mas lalo pang umangat ang kanilang rankings at mapalaban ulit sa isang world title fight. Ang laban po ni Santisima at Dasmarinas ay undercard po sa bakbakang Angel Ayala at Masamichi Yabuki. Sa ibang banda naman mga kaboxing, matapos nga pong naging matagumpay ni David Benavidez sa kanyang naging laban kontra kay former W B A Light Heavyweight Regular Champion David Morrell nitong nakaraang linggo lamang, kung saan tinalo niya ito via twelve round unanimous decision, dahilan para maging mandatory challenger si Benavidez sa magiging winner ng bigating rematch ni Artur Beterbiev at Dimitri Bivol ngayong paparating na Pebrero twenty-two, ay nagbigay nga po ng pahayag itong si Benavidez kung sino ang mas gugustuhin nitong makalaban kina Bivol at Beterbiev. Ayon kay Benavidez ay mas gusto nitong sagupain si Dimitri Bivol sa kadahilanang tinalo na daw ni Bivol si Canelo Alvarez. Kaya kung magawa daw niyang talunin si Bivol sa oras na magtuos sila sa ibabaw ng lona ay naniniwala itong si Benavidez na sapat na itong dahilan para sabihing mas malakas si Benavidez kumpara kay Canelo Alvarez. Bagay naman na di pinalagpas ni Canelo ang mga sinabi na ito ni Benavidez dahil agad din pong nagbigay ng komento si Canelo Alvarez. Ayon kay Canelo, bagamat naging maganda naman daw ang naipakitang laban ni Benavidez at Morrell, ay naniniwala itong si Canelo na kayang-kaya niyang baklasin ang kahit sino sa dalawang boksingero.